Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ayan, nakita kasi ni Mrs. na kumain ako dito sa may Southampton sa isang karinderya. Nagyaya din si Mrs. para kumain dito kasi nakita niya yung mga kakanin na tinda. So pagdating namin dito, may mga Pilipino seaman na kumakain dito at talagang ini-enjoy nila yung pagkain dito sa karinderya sa may Southampton. So ayan, si Ma'am Connie, mga kapatid, talagang hands-on siya na nagsaserve sa kanyang mga customer na talaga namang nai-enjoy nila yung pagkain dito. Pero si Bebang, mga kapatid, tignan niyo naman, no? Super excited na siya mamili ng mga kakainin niya sa aming pananghalian. So ayan ang mga in-order namin: igado, Bicol Express, beef steak, laing, at saka yung lechon paksiw na talaga namang na-enjoy ng mga bata at ng aking pamilya. So ayan, pagkatapos kumain ng mga bata, ayan, naghanap na naman sila ng dessert nila kasi nga nakita ni Mami yung mga kakanin dito at paborito niya yung mga Pinoy kakanin. So ayan, si Tayshan kumakain ng lechon paksiw at si Mami kinakain niya yung igado at laing na talagang ini-enjoy niya. At syempre yung mga bata, nung pumunta kami dito, naghanap sila ng mga Filipino food, yung mga pagkain Pilipino. So ayun, nakita nila at marami rito, mga kapatid. Sa tabi lang yan ng tindahan ni Ma'am Connie at marami dito mabibilan ng mga Filipino food, mga kakanin, mga chichirya, at syempre ma-enjoy niyo. O syempre itlog na maalat, paborito ko yan. So ayan si Ma'am Connie at ang kanyang bagong tindera, si Bebang. <laughs> Salamat po, Ma'am Connie, ha. At syempre pag uwi namin ay kailangan may baon si Bebang. Ayan, tuwang-tuwa ang aking asawa. Salamat po.